Ang pamumuhay sa lungsod na ito ay halos imposible sa mga kapos dahil ang presyo ng mga pabahay ay isa sa pinakamahal sa buong mundo. Ang mga gusaling ito na binansagang monster buildings dahil kita mo nga naman naglalakihan, masisipat mo agad na marami ang nakatira. Mahigit two hundred fifty thousand katao ang nakatira sa mga gusaling ang loob, mas maayos pa sa ibang bilangguan. Hinahati-hati ang loob ng kwarto, napakasikip na siksikan pa. At ang masaklap dyan, sa ganyang kondisyon na tirahan, nuknukan ng mahal ang renta. Nasa two hundred fifty U S dollars o humigit kumulang sa fifteen thousand pesos kada buwan sa kapiranggot na espasyo na walang sariling banyo at kusina. Partehan ang labanan, pwede kang magluto ng nakahiga. Ang medyo mas maluwag na sakop ang bintana, may sariling banyo at kusinang pwede ng taniman ng kamote ay pinapaupa ng four hundred fifty U S dollars. Ilan sa mga nasadlak dito ay mga taong nag-aantay ng pabahay ng gobyerno, mga bangkarote sa negosyo, mga iniwan ng sariling pamilya o nagsosolo sa buhay, mga senior citizen na hindi na kayang magtrabaho, mga may kapansanan, mga nalulung sa droga at mga taong naghihintay na lang na sunduin ni kamatayan. Ito ang malupit na katotohanan sa Hong Kong kung saan ang mayaman ay lalong yumayaman at ang mahirap lalong naghihirap.
Tito Jonz T V.
Sa Hong Kong, ang mga presyo ng pabahay ay patuloy na tumataas. Wala masyadong government subsidized housing units para sa mga taong mababa ang kita. Ang ilan na umiiral ay walang katapusang waiting list. Ang isang taong nag-apply ng pabahay ay maaaring maghintay ng lima hanggang sampung taon bago makatanggap ng housing subsidy. Ngunit habang naghihintay, kailangan muna nilang maghanap ng murang matitirhan at ang pinakamura nga ay sa mga monster buildings. Sampu hanggang labing limang katao ang gumagamit sa isang banyo at kusina at walang bayaning gustong maglinis pagkatapos gamitin. Ang kanilang mga gamit ay kanya-kanyang paraan na lang kung saan nila ilalagay. Maliit na nga ang kwarto, may kahati ka pa. Karamihan sa kanila ay hindi nagkakasundo. May suplado, may buwangera, may mga sariling mundo at ang nakakabwisit ay meron pang nagyoyosi. Ang sarap sikmuraan sa batok. Ang sino mang lilipat sa ganitong tirahan ay dapat wala kang mahalagang ari-arian dahil iba't ibang tao ang makakasama, malas lang kung may amoy at mas maingay pa sa laro ng Barangay Ginebra kung humilik. Meron ding tinatawag nilang cage housing o coffin housing para sa mga mas taghirap pa. Nasa two hundred U S dollars hanggang three hundred. Ito ang klase ng tirahan na isa pang pagpipilian.
Sa Pinas sa ganyang halaga, makakabili ka na ng hawla may kasama pang Shih Tzu. At kung hindi mo talaga pa kayang mangupahan sa ganyang tirahan, ang huling pagpipilian ay tumira sa mga footbridge o sa lansangan ng palipat-lipat na mas gusto naman ng iba. Ano nga ba ang ilang dahilan kung bakit napunta sa ganitong sitwasyon ng Hong Kong? Ang Hong Kong ay nagsimulang lumaki ng isang milyong naninirahan kada sampung taon. Napakataas ng numerong yan sa isang maliit lamang na lungsod. Nagsimulang mag-build, build, build ng pabahay ang Hong Kong para sa napakaraming tao na dumarating. Ngunit bitin, bitin, bitin. Ang nangyari, hindi ito nakasabay sa paglobo ng populasyon. At yon ang isa sa mga dahilan kung bakit marami ang hindi pa nabibigyan ng matitirhan. Noong year twenty twenty pa lamang, ang bilang ng mga taong walang tirahan ay tumaas ng twenty percent sa isang taon. Medyo nakakabahala na figura. Gayunpaman tinutulungan sila ng gobyerno, meron silang ayuda sa pag-upa na halos three hundred U S dollars bawat buwan. Ngunit ang three hundred sa isang buwan ay hindi ramdam sa ganitong magastos na lungsod. Mas ramdam pa ang ayuda sa Pilipinas kung tutusin. Sapat na pangrenta ang kanilang natatanggap na ayuda. Ang problema, napakamahal ng bilihin. Kailangan din lang magtrabaho at dumiskarte kung gusto pa nilang kumain. Sa walong milyong mga naninirahan sa Hong Kong, dalawang milyon sa kanila ang nabubuhay sa kahirapan. Yan ay isa pang nakakabahala na figura. Halos twenty-five percent ng mga tao sa Hong Kong ay nabubuhay sa kahirapan. Sa mga lolo't lola, forty percent sa kanila ay taghirap din. Halos kalahati ng mga matatanda. Kaya naman napakakaraniwan makakita ng mga matatanda sa mga lansangan na nagre-recycle ng karton o nangangalakal para mabuhay. Isa pang dahilan na pagbebenta ng gobyerno ng lupa ay pinapanatiling mababa ang supply upang ang mga presyo ng real estate ay manatiling mahal. Kaya naman mahal ang pabahay dito. Ito ay sinasadya dahil ang gobyerno mismo ang yumayaman dito. Marami pang lupang pwedeng tayuan ng gusali ang gobyerno para gawing pabahay sa mga mahihirap nilang mamamayan na naghihintay ng pangakong pabahay. Ngunit hindi nila ginagawa dahil isa tong isla na kailangan din ng reserba. Sa ganda ng takbo ng ekonomiya ng Hong Kong ay humahantong sa ganitong sitwasyon. May nasagasaan, dihado ang nasa laylayan. Dahil sinusulit din ng gobyerno ang natitirang espasyo, maliit nga lang naman ang Hong Kong. Sinasabi ng gobyerno ng Hong Kong, ang pagtaas ng supply ng pabahay ay ang priority nila. Ang target ay tapusin ang subdivided housing sa taong twenty forty-nine, higit sa dalawang dekada pa. Kaya't sa mga naghihintay ng pabahay sa Hong Kong, walang magagawa kundi manatili muna sa bahay na hawla. Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento kung nagustuhan mo ang ganitong content at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli.